So ayan kalangis, nandito naman tayo. Share ko lang sa inyo tungkol sa uh, click uh, one two five. Ito. Ay nagpalit lang siya ng pipe. Tapos ginamit lang niya ng isang beses. Tapos biglang tumirik. Parang simula lang dito sa Moto Trade Calapan papuntang sa may simbahan ng ano, Katedral. Pagdating niya doon, pagpatay niya, tapos pag bin, pagbuhay niya ay bigla na lang hindi na umandar hanggat sa nalubat niya yung battery. So wala namang ibang ginalaw, nagpalit lang ng pipe. So hindi natin na ipakita pala, hindi ko na sana iba-vlog, pero gusto ko lang i-share sa inyo. Papakita ko sa inyo kung ano yung dinadamage ng pipe kung sakaling ganun ang maging problema nyo sa click. Bawa nagkabit kayo ng pipe or nagpakalkal tapos biglang tumirik. Papakita ko mamaya yung piston dahil ito ang block ay wala namang problema. Hindi naman kinayod yung block. Bali, ayan. Kita. Ayan yung block niya. So, okay pa naman yan. Ang papalitan lang dito, siyempre pag nagbaklas tayo ay yung head gasket saka base gasket. Tapos yung hindi naman ito nausok, hindi na rin natin isasama pagpalit yung valve seal. Dahil sa piston lang talaga ang bumibigay ng dahil sa pipe. Pero ngayon meron meron tayong click dito ngayon na dinala sa atin na dahil sa pipe ay nag loose compression. So pinadala ko muna yung piston dahil pinapahanap ko yung may-ari nito ng piston. Uh, kahit ano lang, piston ring lang kailangan. Dahil yun lang yung bumigay sa kanya, yung ring. So mamaya na pagdating, ipapakita ko sa inyo na ang tsura ng piston kung paano siya ay nag-loose compression.
Ayan, ito lang yung sinisira kapag eh, nag-loose compression yung open pipe o chicken pipe. Yan, o kalkal pipe. Ito lang dalawang ring na yan. Dapat yan ay ganito yan, oh. Yan. Para hindi sa loose compression. Kaya hindi na siya under pag ganitong piston. Ah, ano, nag-lock na. Okay. Saka itong papalitan. Yan, back to stock. <laughs> Ayos na, na-under na.